Ganyan ba?
Ay, ganda ng silak ng araw mga idol.
Pang dilikis ba?
Tayo sa ating vlog mga boss Charoy. Anong masasabi mo ngayon, boss?
Ha?
Ah, marami tayo ngayon ng tambayang.
Oo.
Ha?
Ganito kalaki ang hibas. Marami tayong makuha.
As laki ng hibas mga idol. Ah, ah, dulo kami mga idol kasi nandun yung tambayang mga lods.
Tignan natin ngayon ng tambayan.
Ah. Oh.
Baka swertihin tayo, makarami din tayo.
Oo. Ah. Oh mga lods, pasensya na kayo ha. Ngayon lang tayo makapag-upload ulit ng video. Dahil na-busy tayo. Kaya sa lahat ng viewers dyan, ah, pasensya na kayo. Ngayon lang tayo makapag-upload ulit. Eh, medyo busy. Ay, ganyan talaga pag busy, di tayo makapag-upload. Kaya sa mga um, viewers at subscribe, sa mga sa solid subscribers dyan, eh, pasensya na kayo ha. Okay. Abangan nyo mga idol. Paano manguha ng tambayang. Okay. Bye. Eh, Charo mga idol. Ganito lang pag ganito lang ang diskarte sa paghanap ng tambayang dito sa dagat. Yan, kailangan may may itak ang dala. Yan lang mga idol. Ay, ito yung starfish mga idol ah. Ah, dami nila. Nabutan sila ng hibas. Ayan oh, dami nila. Ito mga lods. Ay, paya-paya. Yan, kilala niyo mga idol. Ayan, yan oh. Yan, diskarte nila. Paano sila magtago. Yung mga bato nilagay nila sa taas ng ano nila oh. Ang galing no. Yan. Para nakakuha na ata si Boss Charo. Yan. Ganyan mga idol oh. Yan oh, tambayang. Ah, ganyan lang pag pagkuha ng tambayang mga lods.
Oh, taging babaya yan. Eh.
Ganyan lang, ganyan lang diskarte mo para makakuha ng tambayang dito sa dagat. Ayan oh. Ganon-ganonin mo lang. Ah.
Parang naghukay ka ng lupa ba? Ganun lang. Ayan mga idol. Charo lang malakas. Ayun.
Bayang natin.
Bayang, pakita mo bay. Ayan. Pangalawa, pangalawa mga lods.
Lalaki. Lalaki.
Alo. Ayan.
Isang piraso, ulam na.
Oo. Lalaki ng tambayang dito sa dagat mga lods. Kaya pag marunong ganito, go. Marami ka talaga. Tirano talaga. Oo. Liit.
Laman.
Si madam na sa dulo. Manginas na si madam. Nakakuha kaya si madam. Ah. Ganyan lang mga pagkuha ng tambayang mga lods. Ayun. Dali oh. Isa. Ah, ganyan, ganyan lang. Ganyan mo lang sa itak. Oh, parang meron ata. Tumutunog ah.
Oh, wow, mga idol.
Luh.
Pero maliit.
Yan, mga nakuha si Jupiter. Kaso maliit mga lods. Buscharo kaya. Yun.
Bato.
Ha?
Bato.
Bato pala mga idol. Isa prank. Yan mga idol, ang laki ng tambayang. Oh. Yan, pakita ko sa inyo. Ah, yan oh. Laki yan. Mm. Ah, parang meron naman ata mga idol.
Oh. O ito.
Ayun. Ayun, nadali na naman mga lods.
Ki.
Ay, sarap pa naman ulamin ito mga lods. Adobo ang pinakamasarap nito. Adobo ang pinakamasarap na luto sa tambayang.
Sabaw ay parang gatas.
Yung mainit na mga lods. Tiyaga-tiyaga lang idol para makapag-upload tayo ng video. Para may mapakita si Boy Bayawak. Ilalim ng tambayang mga idol. Pahirapan sa pagkuha mga idol. Bago mo makuha, papahirapan ka muna. Ayun oh. Yan. Yan. Jupiter! Wala pa Jupiter!
Wala pa.
Panoorin nyo mga idol oh. Anong diskarte nila para makakuha ng tambayang. Ginaganyan lang nila mga lods. Yung buhangin, tinutusok-tusok sa ilalim. Malaman mo na may tambayang kasi iba yung tunog ng tambayang. Iba yung bato, madali yung bato, tambayang, iba, magkaiba ang tunog. Kaya ginaganyan yung buhangin. Shout out dyan sa two million viewers natin dyan ha. Ah. Ata si Jupiter ah.
Parang nawala.
Ha? Parang nag-okay ka na ng tabay dyan, Jupiter ah. Parang bato ata yan eh.
Eh.
Ano, bato, bato. Parang may nadali ata si Japit ah. Ah, ganyan pala, diskarte.
Ito.
Al, napakalupit.
Malaki.
Napakalupit. Ang laki ah.
Ah.
No? Lupit ah. Wey. Ah, laki ah. Ang galing Japit ah.
Ah. Ah.
Yun.
Uh, sarap. Sarap ulamin. Oh. Mukhang malaki. Ah. Oh. Ito. Dalawa.
Wah.
Dalawa.
Swerte mo naman, Charo.
Nag, nag, nagtupad-tupad.
Ulo.
Tupad-tupad. Wow.
Yan oh. Laki.
Ah, ito pa.
Meron pa.
Meron pa. Ganito isa. Mag-asawa.
Oh.
Mag-asawa. Gusto silang magkaanak.
Live, live-in partner.
Ay, yun pala yung nakuha nakin na maliit, anak nila. Hirap. Baka lalaki to.
Ah.
Oh, sumusukol.
Ulo.
Sumusukol.
Oh.
Pisti.
Sumusukol na, sumusukol na. Ayaw magpa pakuha ng lalaki. Parang,
Hindi, huwag ka nahirap. Hindi ka nahirap sa kalikot.
oh. Ah, ito lang sa kat.
Sumusukol, sumusukol.
Sumusukol.
Sumusukol?
Ay, boss. Ayaw, ayaw ta.
Wag, wag mong
Oh, ito.
Oh, sumusukol, sumusukol.
Dalawa mag-asawa.
Sumusukol, sumusukol.
sumusukol.
Oh, ito yung anak nila.
Oh, ala.
Ah,
Maliit.
Si, maliit.
Allah. Tagpaan mga lods, gutom na kayo mga lods. Snack mo na.
Sipag na Boss Charo. Charo, snack ka muna, Boss Charo.
Ha?
Snack.
Ah. Ah, kanina, kanina pa ako kumakain ng paan.
Pinapal.
Ah, tagal makuha. Oh.
Mm.
Ito, ay. Ito.
Malaki.
Dalawa.
Dalawa.
Big.
Maliit, maliit.
Malaki to. Uh.
Yun.
Ito.
Ali. Yan ang nakuha namin mga lods. Yan o. Kunti pa lang. Pero dagdagan natin yan. Okay. Dagdagan natin yan maya maya. Yan o. Lalaki no.
Yun. Ayun. Oh. Medyo malaki. Uh.
Yan mga lods. Laki mga lods.
Oh. Eh. Dalawa.
Ah.
Malaki. Wala.
Uh, fake news.
All star.
Ito? Mukhang malaki to.
Mukhang malaki.
Napakaramdaman.
Hmm.
Mukhang di man. Fake news, boss. Maliit pala.
<laughs>
Oh, malaki.
Grabe ang dagat mga idol. Palaki ng palaki na. Ah, uwi na kami maya maya. Yun.
Malaki.
Yos.
Uh, ito. Ulam na. Masarap sa calcium sa katawan.
Oh.
Pangpatigas ng ano, sikreto.
Mm,
Ito pa, meron pa.
Ano pa?
Ah, malaki din to. Ah, maganda to sa ano, kain na sabaw sa mat mga matatanda.
Oh.
Calcium. Pangpatigas ng paa, pangpatigas ng buto.
Lah, laki niya na.
Laki. Ito maganda.
Laki niya na.
Ah. Woo!
Yes ah. Pauwi na kami. Yo, mataas na yung dagat. Nakarami. Siguro mga Treinta mahigit piraso.
Mga idol.
Uwi na kami mga idol dahil medyo mataas na yung tubig. Taas na yung dagat mga lods. Uh, maabot na tayo ng nasa gitna tayo ng dagat. Baka pagtawid natin eh malalim na. Basta yung cellphone natin. Okay. Mamaya pakita ko sa inyo kung ilan ang nakuha namin tambayang.
Ilang piraso.
Kung ilang piraso ang nakuha. Pagdating natin sa dulo. Uwi na. Ah. Ah. Uwi na. Uwi na.